Late ko na lang din na-realize na yung mga tao, they will say anything just because they want to. Just because they can. Parang, tawag dito, ano, this guy is not good enough, ganyan, ito, ganyan, ganyan. Alam mo yon, yung parang, it's so easy to say something bad about the other person. And sometimes, little that they know, yung mga maliliit nilang gesture na gano'n, papasok at papasok yun sa utak mo eh. You will lose your confidence, you will lose everything na magpupush sa'yo, so hindi mo na siya gagawin. And that's one of the reason why I stopped doing what I did before. Tas ngayon na lang ulit ako bumalik. Kaya nga minsan nalulungkot ako kapag ang foundation ng ibang tao is manlait, manira, especially if hindi totoo. Sasabihin pa ng iba, past is past. But no, it's not even my past. Yung mga ganyan. Kasi minsan hindi talaga totoo yung sinasabi nila. So I was like, paano nangyaring past is past if it's not, it didn't happen? Diba? So, pwede mo sabihin na past is past if that happened talaga. Eh, paano kung hindi? Then that's like one bullshit na sinabi lang. And then, kaya nga sobrang hirap sa akin na kapag sinasabi ko na, di ba, mag-a-update ako sa mga tao na, tawag dito, baka iba kasi yung perspective nila. Pero ang hirap nun, ang hirap para sa akin sabihin yun kasi hindi ko makita kung anong perspective kung saan sila nakatungtong. Kasi hindi ko talaga makita kung anong perspective yun. Kaya sobrang hirap sa akin na ibuga yung salitang yun. Na kapag diba, sinasabi ko sa inyo na baka iba kasi yung perspective nila, baka hindi na lang nila talaga tayo naiintindihan. Pero kahit kasi ako minsan iniisip ko, ano ba yung hindi nila naintindihan? Tapos until you find people na nagsasabi sa'yo na, uy, you're good enough. You look good enough. You're talented enough. That's sobrang sobrang sarap nun. Sobrang saya nun. Okay yan, okay ka, ganyan. I'm not fishing for compliments ah. I'm not fishing for compliments. Kasi if you know kung ano talaga, alam ng Team Bopis yan, kung paano ako nilalait before. Like nakikita naman nila yan. Diyos ko, interview pa nga lang sa KMJS noon. Grabe, grabe yung panglalait na natanggap ko noon. Bakit ganyan yung itsura niya? Ba't ang layo sa TikTok? Parang ganon.
Ba't ganyan? Ba't ang liit niya? Mga ganyan. Tapos sasabihin ko, paano naman ako hindi magiging maliit, ate? Ang bobo mo naman. Malamang yung katabi ko 6-footer, naka-heels pa. Binibining Pilipinas, bobo ka ba? Siyempre, yung mga nag-interview sa akin before, hindi ko nga alam paano ko i-defend yung sarili ko noon eh. Sabi ko, siyempre, nasa TV show. Tapos, andun ako sa, ano, nag-guest ako, ganyan. Ang mag-interview sa akin, mga beauty queen na naka-heels. Na hindi lang 3 inches heels, 5 inches yung heels. Malamang magmumukha akong 5'1" doon, Bob. Seryoso ako. Totoo, hindi lang ako talaga sumasagot ng mga time na yun. Sabi ko, nanahimik lang talaga ako noon eh. Tapos pinagsisisihan ko yung mga, sana pala hindi na lang ako pumunta nung ano, nung ganitong show. Sana pala hindi na lang ako pumunta nun. Kaya takot na din akong pumunta sa mga, kaya pag sinasabi nila, uy, nini-invite ka sa ganito, automatic ako no. Sabi ko, no, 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 ayoko na. Ayoko nang magpakita sa TV. Ganyan. Kasi malalait na naman ako. Kasi kakakuha ko lang ulit nung ano ko eh, nung kakakuha ko lang ulit yung confidence ko pabalik eh. Parang ang hirap niyang anuhin. Especially kapag may magme-message sa'yo out of nowhere na mumurahin ka. Ang pangit mo pala, yung mga ganyan. Once, twice, thrice, actually minsan dami. Until ano, ma-stop mo na yung ginagawa mo. Bullying is no joke, ha? Kaya nga tama yung nabasa ko, yung napanood ko yung kay, ano, sabi niya doon, tawag dito. Kasi hindi lang naman yung first trial na na-try ko, di ba? Siyempre, ang first trial ko is paano kakain. Lahat naman siguro tayo yun yung piniisip. Paano tayo mag-work para bukas may pagkain tayo. Tapos, yung mga ganyan, yung mga petty things. Tapos, yung bullying and all. Kaya nga sabi nila, if you've been through a lot, sabi nino, nakalimutan ko na yung nagsabi nun, you might turn out bitter or better. So I think I chose the latter. So malaking bagay na may family din ako. Tapos right now, sinusubukan kong ibalik yung confidence na meron ako before. So yun.
Kaya nga ako naniniwala ako na ano yun? Feeling ko, na ano yun, naniniwala ako na that the kindest person, kaya sila naging ganon is because ano, sila yung most damaged person before. So the reason that they are kind is because they don't wish those unkind words for others to ever feel, even for their enemies. Medyo mahirap yun kasi. Pero hindi para mang-away pa tayo. Kasi again, revenge is never, never ano, hindi siya talaga ever kahit kailan na magiging solusyon sa kahit na anong problem. Siguro acceptance that we're not perfect is good enough. Kasi if we accepted something that we're not perfect, then we are able to make it better. At nag-vent out na po ako dito sa live na ito. Opo. Yeah, the kindest people have the saddest story to tell. But that's just the tip of the iceberg. I don't want to tell you more stories about me. Kasi right now, I think I already healed myself. So I don't want to hurt other people na. So hindi na siya magandang gawin pa. Hi, Nurse Allen. Thank you po.
Di pa rin to natutulog. Kasi kasama ko pa kayo. Ala, thank you, Sir Tony G. Maraming maraming salamat po. May pailaw na tayo. Yes! May nagbigay ng... Guys ha, ayoko ng ano, ayoko nakikipag-away kayo kahit kanino. Sige. Not for my sake. I can handle my own. Tada! Ayan. Love you, B. Kaya nga sobrang love na love ko ang Team Bopis eh. Kasi ang Team Bopis, sila yung kasama ko talaga nung nawala talaga lahat. Like, nung hindi na ako pinapanood ng lahat, ganyan. Sila lang talaga nanonood sa akin. Ilan lang kami? Siguro, 5, 10, 20, ganyan. Sila nga lang din bumibili ng damit ko eh. Sila Ate Libay, sila Ace, sila Christine Joy, sila Jong, sila Rachel, sila Risa, sila Mitch, sila MC, sila Sir Peter. Konti lang talaga. Wala ganong natira nun. Pero pag masaya, lahat nandyan. Yung iba di ko na mabanggit yung pangalan. Ang dami-dami nyo kasi dati. Yung mga Team Bopis ko. Sana yung Team Vrix, ganun din. Pero di ko naman kasi mamamanduhan ng tao. Hi kay Nicole. Hi kay Charis, kay Mox. Tulog na muna po kayo, Daddy V. Wala kayong kasama. And wala rin ako sa mood matulog. Hindi ko alam. Sana magkita tayo ulit soon. Sana may second. Sana may susunod pa. No. Yan sila Ate Libby, mababait talaga yan. Sila Jong. Kaya nga pansin nyo, sila lang talaga kasama ko pag ano, pag nagla-live ako sila nagpipin. Manifest natin yan, Dan. Oo, para mas marami pang makapunta. Tapos mag-iipon ako. Para mas marami ako mabiling ticket.
Hopefully sa fam meet. Yes, fam meet. May pasok na kami, Daddy. Oo nga eh. Hi kay Ellison, shout out. Kamusta? Uy, meron ako mga hindi nakita, mga hindi ko nakasama nung isang araw. O nung kahapon ba yun, kagabi? May mga hindi ako kasama, nakasama. Oo, hindi tayo nakapag-picture together. May pasok na kami, Daddy V. Pero ngayon, alam mo, ang saya ko. I like where I am right now. Happy ako dun sa mga taong nasa paligid ko. Sobrang happy ako. Ayan. Anda si Sabi. Nalungkot si Sabi, Dad. Bakit siya nalungkot? Ano nangyari? Ba't nalungkot? Ano nangyari sa inyo? Kung may message ka sa younger self mo, ano yon? Huwag kang tatanga-tanga, huwag kang uto-uto. <laughs> Makinig ka lagi sa magulang mo. Makinig ka sa nanay mo. Siguro ano, that's one thing na ano, if ever man na, kasi hindi ko sure kung ano yung circumstances nyo eh. Sa akin yun eh. Huwag kang naive. Kung yun yung message ko sa younger self ko. Huwag kang naive, huwag kang uto-uto. Makinig ka sa nanay mo. I'm not saying all of the parents are like that, ha. I'm just saying na yung magulang natin, hindi naman sila gagawa or magsasabi or magbibigay ng mga magsasabi sa atin ng mga bagay-bagay na hindi natin na ikapapahamak natin. So I should have listened. Stop it na, Daddy. Dapat masaya lang. Sorry!
Hi kay Angel. So if ever na ano, may matutunan kayo sa live na to, na meron tayo. Kasi konti lang naman tayo eh. Tingnan nyo, konti lang tayo tonight. Malay mo, bukas 1,000 na lang yan. Ano yun, tawag dito? Always respect your parents. Whatever happened. Pero syempre, depende pa rin sa anong klaseng parent ang meron ka. Tulog na kasi yung iba. Oo nga eh. Maaga sila nag-sleep. Hi kay Langga, shout out. OFW here. Uy, sa mga team OFW na hindi nakapanood, hello po sa inyo. Wala naman kayong ganong na-miss. <laughs> Ganto lang din yung nangyari. Kami, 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 kami lang din yun. Ayan. Sa mga sa Team OFW, thank you po kay Faith, kay Zions, thank you so much. Hi kay Micaela. May pasok kami, inaantok po ako. Uy, matulog na ang may pasok bukas. Ang kasama ko lang naman dito yung mga ano, yung mga may mga nagwo-work pa. Good morning. Ikakasal ka pa kayo ba? Oh! <laughs> Hindi! Hindi ako ikakasal kayo, Bob. Pwede ko naman gawin lahat eh. Wag naman yung <laughs> Gusto ko din ikasal, B. Anong gagawin namin dun? Gising na ako. Good morning sa'yo, be. Bawi kami, team bahay. O, bawi tayo susunod. Madi. Kanino kay kakasal sa'yo?
Coming back in my direction.
Hindi. Doon sa masungit, diyan lagi akong tinatarayan.
Vision in a
May kilala kasi ako. May kilala ako. Lakas mang asar. Malakas mamikon. Oo. Malakas siya mang asar. Pero pikon.
Ang lakas mang inis, ang lakas mang asar talaga. Pero pag ikaw ng asar, pikon. Magro-roll talaga yung eyes. Yung paranas naman ng I love you, Micaela, Daddy. Hi!